Good morning, good morning mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Another great day, another great morning. Ayan, at andito tayo ngayon sa ating sitawan. At mayroon na nga tayong magiging first harvest ng ating sitaw. Ayan oh, ang haba na mga ka-abroad oh. Ayan oh. Pwede na tong uh, adobong sitaw o panlahok sa nilagang baboy. Depende so sa anong gusto nyong uh, luto o ginataang sitaw. Pwede rin ginataang sitaw na may lahok na kahit tuyo lang. Masarap, bislad. Lahokan mo ng bislad na husuhos. Nako, suabe, suabe ito mga kabrod, mga kisabrod. So ngayon ay bago pa ito uh, ano to, gumulang o tumanda, ay kukunin na natin, pipitasin na natin itong mga sitaw na ito. So, tara let's! Samahan niyo ako sa ating first harvest. So, meron nga tayong ano, <laughs> nataga tayo kahapon, nataga. Sorry naman sa ating uh, ano to, benda, benda ng ating daliri. Nataga eh. Ganyan talaga yung mga probinsyano. Minsan natataga, ay, okay lang yan. So, ito na yung ating unang harvest. Ayan oh. Ang ganda oh. Ito, medyo maliit pa yan. So, tara let's. Mga kabrod, mga kisabrod oh. Ito yung ating fruits of, uh, of our labor. Fruit of love. Kasi love natin yung mag-farming. Ito oh. Tingnan nyo naman oh. Ito, medyo ah, maliit pa yan. Bukas pa yan. Ito, pwede na to. Oh. Ah, mga kabrod oh. Kung hindi nyo natatanong ang presyo ng uh, ano dito, ng ganitong um, sitaw sa, dyan sa palengke, dyan sa aming mas magandang palengke ay eighty. eighty pesos ang kilo. So ngayon, nakabawas na tayo ng uh, budget para sa pam- pamamalengke. O, di ba? Ang ganda. Ayan mga kabrod, oh, ang ganda. So, ba tayo may narisanan kasi ito kailangan on time mo makukuha. Kasi pag ito'y uh, napabayaan mo, gugulang ito. Ang makukuha mo lang buto. Yung pinakabalat niya ay matigas na makunat. So hindi na pwede. So ayan mga kabrod, mga kabrod, oh. Ayan, ito medyo pangit lang ang pagkano, maliliit pero pwede na ito.
Ito, may tama ng ano, uod, oh. Tanggalin na natin to. So, ito mga ka-abroad, oh. Ito ang ating first harvest. Wala na ba? Wala na tayong maliliit pa, maliliit pa. Ito dapat yan, ilalagay natin sa uh, pakapitan para kumapit ulit siya. Ayan. Ayan. Ganyan. Ito yung pinakaunang harvest natin, oh. At sa mga susunod na mga araw, mas marami pa tayo makukuha. So, ayan, oh. Ganda. So, at least uh, nag uh, nagpe-pay off na yung ating uh, paghihirap dito sa ating uh, lote. And uh, one of these days, yung mga ano na yan, dyan, makakakuha rin tayo ng mga uh, gulay dyan sa tanim natin pang yan, sa, sa kabilang yan. Patola at uh, pagulong. So, yan mga ka-abroad. Ah, yun pala, sa dal yung dalawang yan, pwede na rin yan. Isama natin yung dalawa sa unahan. Ito. Isama na natin ito. O, pwede na ito. Para medyo marami-rami naman yung ating unang harvest. So, ayan. Pwede ng ulam. Pwede ng ulam ng isang uh, maliit na family. Di ba? Yan mga ka-abroad. So, malaking bagay itong natipid natin na hindi na tayo bumili ng um, gulay sa palengke. So, maraming salamat sa panonood and sana nag-enjoy ka at uh, ano ba, nagkaroon ka ng inspirasyon na magtanim din ng mga gulay sa inyong mga lote. So, mula rito sa probinsya ng CamSur, sa aming Bicol, maraming salamat. Bye-bye.